Yan, sa mga about mga Jordan 1, so mayroon tayo ng ano, sapatos, 2.5, so mga Levi's, so 707 sombrero. Yan, yan, mayroon tayong mga sombrero ito, 700, mayroon tayong mga Levi's dito mga guys.
Ganda tela, boss.
Oh.
Japan yan.
Ito sa Levi's natin mga pantal, magkano to?
750 pare.
750 mga guys, yan Levi's.
Yan, Uniqlo pre. Ganda ng tela niyan. Malupit tela.
Magkano helmet ba?
200.
200.
Nagkaayos ka.
200 mga guys yung helmet oh.
Mamaya, darating na naman si ano, yari ka na.
Okay, 200 oh.
Ano mainit ulo ni
Yan lang. So, mayroon tayong mga bike dito sa kay Boss Joel. So, bagsak presyo. Nandito may kandado na kagad.
So, anong size niyan? Gulong mo.
Ewan ko kung ano.
Anong size yung gulong na yan?
Yung
Ganda nito oh. Oo. Original.
Nakakuha yung ibon, may
Original yan.
26 siguro, 24.
ibon, nakakuha na parang 200.
Original.
26?
Oo.
Garangga, no? Natawaran pa yun. Okay. Morning. Balita. Ayun, 1.5 oh.
Halo yan. Oo, mura na. Mabilisan lang tayo.
Yung may isa, magkano?
Ito lang ang kulang mo, pre, unahan.
Yan, magkano yun? Yung kulit.
1,000.
1,000, 1.5.
Kaya na lang kulang nun.
Ah, gulong na rin yun, no?
1.5, ito.
1.5 na yan.
Oo, halo yan. Kasama na yan.
Ah, daw guys, oh. 1.5, kasama ng gulong, oh.
Mura na yan. Eh, ito lang,
Oo, so napaka... Yan ang talagang dinadayo si Boss Duel dito kasi bagsak presyo lang talaga.
Mabilisan lang, oo. 1.5 mo, ba? Mabilisan lang.
Yan, pabilisan.
Kapag mura, mura lang din.
Mapapamura ka talaga, no?
Eh, puta, 1.5 mo, pag bumili ka nito eh.
<laughs> Yan.
Magkano na yan?
<clears throat>
10 na lang, siyempre.
Oh, tawad ka, boss. Tawad mo na.
Ha?
<clears throat> Yung isang bike na yun, kulay blue na yun, 1,000. Tapos ito, 1.5.
Oo.
So, kasama mga gulong.
Haloy pa, mabilisan lang.
Aloy siya. Daw.
Ilan na, ako naman na lahat.
Oo nga. Oo, oo nga. Yan.
Ay, hindi, mura na yan, boss. Huwag mo nang balikatin, parehas tayo makikinabang. 1.5.
Gagastos pa ako eh.
Ay, talagang ganun. Alam mo yung 1.5 mo, ito lang. Huwag ka namang inayos sa 300, pre. Hindi mo rin makukuha sa 1.5.
Laban, ano?
Oh, sige, parehas tayo hindi makikinabang, 1.5 lang. Hanggang doon lang ako.
Sige, ano na lang, 1,495.
Ano dyan?
<clears throat>
Benta. Benta.
Ah, ay hindi.
Ah, 10 piso ba isa?
Oo.
10 piraso eh.
100 yun.
Dahil araw-araw nag-angkat na ito. Oh. Ah, magkano alok, boss? Magkano alok?
Hindi, akin yan.
Saan?
Saan?
Lahat?
Akin yan eh.
Yung pinggan?
Kuya Joel, Adidas mo, ganito.
Ayan.
50. Ikaw pre, huwag ka na magpatumpik-tumpik kasi mauna ka pa.
50. Ay, 100.
Yung style mo ganyan, nakuha ng iba, wala, nanginayang lang din. Pag ano, dambay mo lang agad.
O, may pre, wala na yan. Ito nga, dinadayo talaga mga customer kung bakit bagsak presyo. Nagagalit ng mga ibang marketa nito eh.
Mamaya kakaganyan-ganyan mo, maunahan ka pa.
No? Nagagalit ng ibang market nito, gawa nga sa sobrang bagsak presyo talaga. Kaya hindi ka mamanghinayang doon sa 300, no? Laban na, may preno, kompleto, may gulong pa.
Oo, mabilisan lang.
Ngayon, gusto mo yung masakyan mo na pag-uwi, pakabit mo doon, no?
Ano, lalabas natin?
Pre, papakabit mo doon.
Hindi, ikaw na mag-ano.
Ikabit mo doon, pre, oh.
Tatali mo yan dito. Oh.
Nandun yung pakabitan doon.
Ba? Hindi, oo.
Oh, pakabit mo na para sakaya mo na kagad.
Pero mo muna. Ako na, basta kunin mo.
Oh.
Ikaw na bahala mag-ano.
Ay, kulang isang gulong, Gwel.
Eh, hindi. Hindi niya gulong yan.
Yan yung mga guys, oh. Nabili na, 1.5. So, walang tawag to, walang patumpik-tumpik.
Ha?
Pwede ba pares yan dito?
Iba gulong yan.
<laughs> Para makatakbo na.
Hindi, magkaiba yan eh.
Hindi, may mga sikan doon, pre. May mga sikan din dito, no?
Noel, 80 na lang. Ah.
Hindi, mamaya na.
Ah.
Mamaya na, mamaya.
Mamaya.
Sa 1.5 pala, isang gulong lang.
Mamaya pa.
Ito ba yung pares yan?
Kala ko.
Ba yan? Japanese yan.
Ha? Hindi. Hindi magkapares yan eh.
Dagdagan mo 100. Binali. Pares kaya tayo hindi makinabang na lang.
Hindi. Ah, para sa sakyan lang talaga. Paparisan na lang para masakyan na lang.
Masyado mong binalikan eh.
Nandyan, ano? O, sige.
Hindi, kaya ka nga magbabike, gagastos ka eh. Ikaw naman, oh. Katuwiran mo, para tayong bata eh.
Huwag ka magalit. Papaliwanag yung tao eh. Nasa kamera tayo, oh.
Pag may pumunta kang MOA, magbabike ka, ano ka kakain ka, di ba?
<laughs> Joke lang. Ayan. <laughs>
Oh, ito, suklian mo muna.
Ayan.
Pero hindi, 100 lang, mura na yan.
Ayan.
Wala na sa
Mura na yan, 100.
Sandaan daw, sandaan.
1,000.
<clears throat>
So, 1,000 pala itong bike.
Pero may gulong na kasama to, boss, well, no?
Oo, kadena lang kulang yan.
So, 1,000 guys. So, makasama ni... Oh, panalo ni 1,000 yan, no?
Oo.
<clears throat>
Gamitin na lang, 1,000 lang. Ayan. Kaso, kulang ang gulong isa.
Hindi, kadena lang yan, kadena.
Dito na nga, ito. Ito, kadina yung kulang. Lagyan mo na ng lobid, madam. Lobid na lang para matakbo na. <laughs>
Kala ko kulang din isang gulong.
Oh, dagdagan mo 100, 100 lang.
Magkapares ba yan? Hindi naman magkapares, ah. Ikakabit mo magkapares?
Hindi.
Ah.
Kasi buti ito. O kahit 50 para ano. 50.
Yan, pakabit na na yan, no? Yan. So, 1.5, laban din.
Eh, talaga una-una lang. Kaso siya patumpik-tumpik pa eh. Dapat pa nga siya eh.
Ay, okay pa yun, oh. Magkano yung sapatos ng puti na yan? Boss, magkano yung puti?
Oo, mura lang.
Joel!
300 lang, oh. Oh, maganda rin, oh.
Magkano daw ang pula?
Saan?
Ay, morning. Saan na to, Boss Joel? Ha? Ito, Boss Joel, magkano to? Ay, saan na to?
Uy, laki na naman! Uy!
Ano ba to, mga ano? Transformer? Ha?
Joel!
Ay, oo. 200. Panalo na, oh. 200 yung ano. 200 lang, guys, oh.
Aakbang ako.
<laughs>
Mamaya makita pa ako eh.
200 yung mga guys, oh. <laughs> Oh, 250.
Binalda ko yung biyanan ko eh, kaya regaluhan ko ng
<laughs> Sabi ka.
Joel, magkano dyan sa bike mo?
So panalo yung ano na guys, oh.
Helmet?
Ang collar natin magkano, Boss Joel?
1,000.
Ha? 700. Yan. Shout out sa mga ka-vlogger natin, oh. Ayan si Ganggang Official, shout out po sa atin. Good morning sa mga ka-team vlogger, shout out.
Lipat kayo sa akin, guys.
<laughs> Akin yun eh. Akin ang strategy yun eh.
Sa akin.
Mga subscriber ni Ganggang Official, so samahan mo kay Tony Vlog.
Lipat kayo, kay dadalhin ko kayo sa Masbate.
Ayan dito. Tapos si Combontin Vlog, tapos si ano, punta mo na yung, ito, punta mo na lang sa akin.
Ayan, ayan pa.
Tapos babalik din kayo mamaya ng oras, sa isang oras lang. <laughs> Yan, magkano yan?
100 na lang.
100. Laban na, laban na. 100.
Joel, sandaan na lang daw.
So ito, oh. Mayroon pa rito, oh. Ay, hindi ba, babasagin to? Ayan mga guys, napakaganda niya yung pagkape yan guys, oh.
300.
300 pala.
300 guys, sa box.
So ito mga idol,
Sabi niya ano, ang pwede raw lagay dito, ano daw.
Guys, oh.
Boss Joel,
Kinabitan na ng gulong, oh, kanina, ano, 995. Oh, kinabitan ng gulong, ngayon, 1,000 na tuloy.
ngayon, 1,000 na, <laughs> kinabitan ng gulong. Ganda rin eh, no?
Yan, 1,000, panalong panalo na yan.
Panalo, kompleto.
Alam mo yung maliit lang dyan, 1.5 na.
Oo, tama. Ito medyo, 1.5 yan, Boss Joel.
Yan, 1,000 nga.
1,000 lang?
Parang hindi ka naniwala kay Tony. Nagtatanong ka na naman, hindi ka naniniwala sa akin. Ikaw na lang kayo magintindero akong magtatanong.
Oh, yan, ha? Alam ni Tony Vlog, 1,000 daw.
<laughs> 1,000 eh. Eh sabi ko kanina, hindi pa kinabit ang gulong, 995.
Oo.
Ngayon kinabit na, kumpleto na, 1,000 na.
1,000 na.
Eh dapat kanina dumating ka, di swerte mo sana. Makaka-discount ka sana ng 5 piso. O, di ba? O, di ba? 1,000, bira.
8 na lang to.
Ay, 8 na. Tingnan mo. O, di ba?
8 na lang.
O, ba't tinakbo nila yun? Tinakbo mo pa.
Wala na, binili na.
O, binili na kaagad, di ba? Shout out sa'yo, boss, oh. Napakaswerte talaga si...
Yun. Grabe, 800.
Oh, binili pa rin isang color guys, oh.
Binili pa rin to.
Oh, binili. Isang daan lang. 100 lang, oh, isang ka pa. Kung kayo mas maganda, pumunta na kayo dito sa Carmen Planas.
Baka ako na lang pwede dyan, oh, Tony.
Ay, komisyon ni Tony Vlog, ha? <laughs> Tao. Ay! Boss!
Oh.
Tawa si tatay, sabi ko, komisyon ni Tony Vlog. <laughs>
Morning ba? Good morning dyan. <laughs>
Siyempre, komisyon ni Tony Vlog, eh.
Siyempre may commission Tony Vlog dito, no?
Oh. Ito itong gulong, boss, magkano ito pag sige naman.
Hindi ko alam kung magkano eh. Naabutan mo ba, PJ?
Punta-punta ka rito, hindi mo alam kung magkano presyuhan na naman.
Hindi ko inabot niya eh. <laughs>
<laughs> Oh, di ba? Yan mga guys, so dito hindi natin alam kung so magkano.
Kung magkano, no?
Saan gulong to? E-bike, mga e-bike, mga e-bike, no?
Gulong e-bike yan.
So tatanong natin na wala pa si Boss Joel, no?
Natin, mawawala yung ano eh.
So nandito kami, kulang isang itlog eh, napingas eh. <laughs> Wala isa eh.
May sakit yata, may sakit.
Ah, may sakit.
Oo.
1.5.
1.5.
O 1.5 pares. Tatlo, 1.5 guys, oh. Tatlo sa mga gulong ng e-bike mga guys. Sa e-bike yan, tapos tatlong piraso, 1.5 yan.
Eh, bukod yung isang yun.
So meron naman tayo rito mga ano. Boss, ano to, boss? Pabango rin to. Yan, mga pabango ba. So mayroon tayo ditong ano, yan, mga about mga laruan dito, mayroon tayo dito guys. Yan. Yan. So mayroon tayo talangka rito. Magkano sa mga laruan natin mga talangka guys? So mayroon tayo rito. Yan. Talangka. Yan, sa mga latagan dito. So may mga sapatos, mayroon siya. So yan. Mayroon tayo rito wall clock. Boss, magkano ito mga ganito? 100 lang ito mga. Oh, laruan to. Magkano to, boss? Laruan. Well, magkano, boss? 50. Ay, boss. Good morning. Oh, si shoutout natin kay, ha? Oh. Ay, shoutout? Okay lang? Oh, 50. Si Boss Joey, shoutout po kayo. Good morning. Shoutout si Boss Joey, no? Oh, yan. Namimili, dami ng bili ah. Lalatag mo rin, boss ah. Oh, shoutout sa'yo, boss ah. Good morning. Okay, shoutout po. Okay.
Taguig, taga-Taguig.
Oh, from Taguig. Okay.
700 to 700. UPC ito eh. Pang ano, computer, 700. Ito sa'yo rin.
Oh, shoutout sa taga Pasay, boss oh. Pasay, shoutout po. Good morning. So magkano naman yan, boss?
500. 500.
Ha?
500.
500. Ano yan, boss?
Laptop, laptop.
Laptop. Buksan mo para makita sa mga viewers natin.
Oo, 700.
Paano natin makita kung hindi yung binubuksan? O yan. Ito po yung mga guys, oh. Yan. So mayroon tayong laptop dito mga guys. So, ang presyo dito. Anong issue nito, boss?
Kompleto na to.
Hindi alam. Ang basa baka, bahala ka na kayo magpapadoktor.
Oo, 500 lang, oh.
500 lang. Saan ka makakita ng laptop na 500? Dito lang sa Carmen Planas.
Oo, compact.
O, compact.
Oh, yan ha.
Yan, di ba?
500. 500 lang.
O, katulad yung pinggan, boss. Yung halimbawa may birthday, boss.
Ito.
Magkano yung isa niyan?
Birthday, plastic na lang katapat.
O, yan, plastic. Magkano?
Kano?
Joel, basta ano?
Boss Joel, magkano dito?
Talang binitbit na, boss. Bili mo na, boss. Oh, panalo nga, boss eh.
50.
Ayan oh, helmet binili ni Boss Joey.
Shout out kay Boss Joey.
Ayan, kay Boss Joey. 200 lang.
Salam.
Ha?
<laughs> Daan. Sandaan lang.
Isang tingnan mo, tinawaran kanina sa atin ni Tony Vlog.
1.5. Oh, yan.
Porket dapat binibigyan sa mga mamahirap. Huwag na sa mayaman. <laughs> Ha, joke lang ha. <laughs> Pano, no, no.
150. May handaan guys, oh.
Ito nga.
Pwede to, no? 150 lang dami.
Panalo. Oh.
Lang.
Magkano, boss?
150.
150. Ilang piraso?
2, 4, 6, 8, 10, 12. Dami.
Ang dami.
15.
150?
150.
150 dami.
Dami. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15.
Ang gulo mo ha. Ha?
15.
Ah, ay, good morning.
So, 150, 10 isa.
Ha? Ah. Sir, receive na na sa mga customer yan. Receive na lang yan. <laughs> Yan.
Oh.
Oh. Oh, dito naman tayo ba? So,
Saan tayo? Sampa.
andito tayo.
Dito kay ano.
Kung gusto mo na gusto mo mga mayroon tayong mga pinggan dito.
Gusto mo ng plato. Oh, yan. Mga pinggan.
Oh, yan dito.
Sa idol natin.
Tayo lang to.
Dito, magkano?
Yan tayo mo.
So magkano yan?
35, 3 for 100.
Magkano yan, madam? Magkano isang piraso niyan?
Ito, 50.
50. Yan, 50 ng bawat isa. Yung mga about ng mga ano natin, yo, sa mga pinggan. Hindi babasagin, hindi basta-basta nababasag, pero plastic siya mga guys. Oh, mayroon ba? Hawin muna tayo. Ano to ba guys? Espada. Ay, yung espada ni ano yan? Andres Bonifacio.
Hindi, ni Panday.
Ah, Panday. Yan, dito tayo mga guys.
Magkano, magkano? 700. 700.
Yan. Oh, boko, boko, boko. Alright, so ng mga boko dito. Pagkayo na ako, dito lang.
<laughs>
Ito, kamukha kapatid ni Boss Joel.
Oh, yan.
Kamukha rin kami.
Ay, Boss Joel, kapatid mo, oh. Sabi nito, magkamukha daw kami ni Khobuntin Vlog.
Siya ang utot, ako tayo.
<laughs> Ayan, oh.
Malungkot ka ngayon, ha? Wala pang binta. Mamaya, daring din sa iyan ng grasya dyan.
Mga
Yan, idol, magkano?
Yan.
Yung mga yan, oh.
effects pagdating sa ano yan.
Oh.
Parang Diyosang Diyosa. <laughs>
<laughs> Oh.
400.
Eh.
Mga pabango.
Ay, ganyan, oh. Yung mga antiko, guys, oh. Magkano yan? Oh.
Baka wala daw kayong ilaw.
Oh, yun, oh. Oh, di ba? Magkano naman, boss? Oh, 50.
Kwenta lang, oh. Battery maliliit to, yung pang ano,
Sa relo? Mga relo?
relo. Yan.